Good morning. <laughs> So good morning dahil good morning pa dito sa UK. So kakagising ko lang mga 2 hours ago. And then I'm having a cup of tea. So let me have a sip. So ayan, kakahilamos ko lang. So I use my skincare, morning skincare routine. So kaya medyo maano yung mukha ko, maaliwalas. So anyway, well, day off ko ngayon and ano bang gagawin ko? Wala akong gagawin today. So yesterday I went out and gala-gala lang ako dahil I have 3 days off this week. So nung Monday, wala akong ginawa kundi nakahilata lang dito sa bahay. Well, I cleaned the house as well. But then, na-bored ako, so I was decided to go out yesterday. So wala lang, naglalakad-lakad lang ako sa town para makalanghap naman ng fresh air and then may makikitang tao dahil dito nga sa lugar namin, sa place namin is parang remote siya. Not really remote, pero parang dahil countryside nga siya, so parang walang masyadong tao. So ito na nga. So I went to one of my favorite shop, M&S, and I bought some magazine. I love house or kitchen, everything about house. I love it. Architectural, everything. I'm not architect ha, pero I mean, I like to buy some like magazines na parang mga house design kasi na-inspire ako eh. I think one thing also that I really like, it's really motivate me. So motivate me to work hard and harder para to earn money and save money because I have a future house. I mean, I have a dream house. <laughs> I have a dream house to build. So, hopefully, in God's will, ma-achieve ko yun. Kaya, work-work lang ako ng work-work dito. But not too much dahil syempre kailangan pa rin alagaan yung health. Hindi naman, hindi, this is not all about money. It should be balanced. I mean, work and personal lives. And also, you always have to think and consider your health. Kasi hindi naman siya, kasi syempre, touch wood, kung magkasakit ka, di ba, hindi ka makapagtrabaho, so it's useless. So, kailangan i-balance mo talaga yung mga bagay-bagay. So, anyway, so ito na nga, nakabili ako ng mga design. Kung maitatanong nyo, ang dami kong mga magazine na mga ganito all over the house. So, kitchen, bedrooms, bathrooms. Wala. At Ginagawa ko is talagang tinitingnan ko yung mga design, the colors, and everything what's inside the house. Kasi para akong, yun nga, sabi ko para akong namomotivate na parang, ay, magtrabaho nga ako para gusto ko ito, bilhin ko to this time. And then next time, ito na naman. Yung ganun yung mga, yun yung mga ano ko eh, mindset. Ito, these are the houses and design, the colors. I really love it. Hindi ko pa siya na tignan lahat dahil nga bago siya. Binili ko lang siya kahapon. See, oh my God, it's the design, the color of the house, the bedrooms, the lighting, and everything. I love it. I love everything about house. At saka hindi naman, alam mo, meron na kasi akong bahay sa Pilipinas. Kaso nga lang, yung bahay namin doon is parang holiday house lang. So, hindi pa siya talaga totally finished. Pero livable na siya. I mean, meron ng kitchen, meron ng dining tables. Wala, pero wala pang sofa. So, meron na kaming bed. The bathroom is looking good and nice. And we have also parang yung bedroom naman namin is okay na. Hindi pa nga ako nakapagbihis pala. Nakapang ano pa ako, pantulog. Anyway, yun. So, talagang, yun yung isa sa mga habit ko, yung bumibili ng mga magazines, house magazines, designs. And yesterday, so I went out nga, di ba? So pumunta ako doon sa one of the shops dito sa town. So I was like, parang, ito, wala lang, papakita ko lang, parang may nabili ako na, kasi mura lang, nag-sale kasi sila. Dahil dito nga, dito sa UK, or I think kahit sa ibang part naman ng other countries. Pero dito sa UK kasi every after Christmas, like, usually, normally is like Boxing Day 26. Yan talaga yung parang nag-sale lahat ng mga binibinta dito. Pero yesterday, siguro may mga natira pa na mga sale. Kaya bumili ako ng Dior na ano, deodorant. Hala? <laughs> Walang hiya. <laughs> Deodorant. Sabi, huy, ang mahal-mahal naman deodorant na yan. Napaka ano. Dior, hindi. Kasi mura lang to na nabili ko dahil nga nag-sale sila. I think this is parang mga old stock nila. So, kaya sinisell nila. So, ito, nabili ko. Mura lang to. As in, less than £50 lang to. Less. As in, less than talaga. And then, I also have one Chanel.
Yan. As in, deodorant din to. <laughs> So, yung Chanel naman ay sa akin. Then, itong isa naman, yung Dior naman ay para sa partner ko. So, yan. I mean, don't judge me. Baka sabihin nyo, ay, ano naman yan, napakamahal naman, deodorant lang naman yan. No. Yun nga, dahil nabili ko nga lang siya ng murang-mura talaga. Dahil nga nag-sale sila. So, ayun. So, parang wala lang. <laughs> Bakit naman hindi, diba? Kung alam nyo, ito ha, ako kasi yung mindset ko din naman is iba. Lahat naman tayo may iba-ibang mindset. So, sa akin is, I work hard and obviously my priority talaga is my responsibility, which is paying the bills, all the bills, like lahat ng mga ano, tapos syempre pagkain is the number one thing na kailangan mong isipin is pagkain, unahin mo talaga bilhin aside sa mga responsibilities mo sa mga all the bills niya sa bahay, like kuryente, tubig, ganun, and then wifi, everything. Pagkain talaga yung unahin nyo. Kailangan yung ref and pantry nyo talagang laging may laman. So, ganun yung ginagawa ko. So, ako kasi every sahod talagang bumibili ako ng, kumbaga, kasi walang isang sakong bigas dito eh. So, 5 kilos na bigas, yung parang gano'n, na sako. So, lagi ko yung binibili. Tapos, ako lang naman mag-isa kumakain ng rice dito. Kasi yung partner ko naman is, most of the time, tinapay, mga ganon. Pero kumakain din siya ng mga niluluto ko and everything. So, ayun. Then, pag may extra nga kayo, syempre, kailangan nyo i-treat nyo yung self nyo. Either mga damit or sapatos or anything what you like. As long as sa tingin nyo na kaya sa extra nyo yan. Pero pag di nyo naman kaya, pag wala namang feeling nyo na, ay, di kaya sa extra, huwag nyo pilitin dahil otherwise, kumbaga maano kayo eh, ma-compromise yung ibang mga priorities nyo. So, kailangan balance-balance din. So, nagtrabaho ka, then you, of course, you earn money for that. And then, pay all the responsibilities na, all the bills, yung mga responsibilidad mo sa bahay, bayaran at i-settle mo muna yan lahat. And then, the rest, kung meron namang sobra, bumili ka ng gusto mong bilhin. As long as kaya naman. Yun lang naman yung advice ko. Pero, Wag na wag niyong pipilitin na bumili or <laughs> kumbaga, pilitin niyo na bilhin ko to, bilhin ko yan. And then at the end of the day, wala na kayong spare money. So, syempre, mag-struggle na naman kayo. Then, matagal pa yung sahuran, next sahuran. So, you have to manage properly. Ganon. Yun lang naman. <laughs> So, I don't know. Ito kasi binuksan ko na kahapon eh. Yung isa, hindi ko pa nabuksan. So, ganito yung ano niya, laman. Ay, sobrang bango nga naman. Kaya ko ba itong gamitin? Parang sayang naman. Display ko na lang kaya. Ay, grabe ang bango. Alam niyo, hindi lang to pang kilikili eh. Pwede rin <laughs> sa mga singit-singit eh. Kasi sobrang bango. Oh my God. Anyway, <laughs> parang hindi ko kaya gamitin to ah. And then, ito nga yung isa. Buksan ko na ba? Pero para sa asawa ko to eh. Hindi ko na lang siya buksan kasi syempre ibibigay ko naman. Ito na lang yung Christmas present niya sa akin. Kasi wala akong binigay sa kanya na ano eh. Anything nung Christmas. Binilhan ko lang pala siya ng ano pala kahapon din, boxer short na Calvin Klein. So, ayun. So, yun lang. Basta, yung sinasabi ko na <laughs> basta yung sinasabi ko na ano, wag nating pilitin na gumastos na alam naman nating yung pera natin ay sakto lang. Kumbaga, sakto na para sa pambayad lahat ng mga bills, sakto para sa mga pagkain, and then sakto lang na meron kang natira, spare na extra, just in case na parang may mga panahon siguro na, kasi I'm sure may mga panahon na talagang mag-struggle tayo financially. So, kailangan nating magtipid-tipid. Kailangan din natin ako yung style ko, so every sahod, yun nga, bayad na lahat, na-settle ko na lahat ng responsibility ko. So, yung natitira, hahatiin ko din yun. So, kumbaga, yung kalahati no na natitira, ilagay ko sa ibang bank account para extra, spare money. Just for, you know, emergency. And then, yung natira naman, yun yung gagamitin ko na pangbili ng shopping or anything.
Or minsan, paglalabas ka, kakain ka ng tinapay or kakain ka ng ice cream or coffee or anything what you like. So, yun yung mga gagamitin mo. So, at least, na-manage mo ng bongga yung pera na ina-earn mo monthly. So, hindi siya sayang. And then, hindi siya parang, at the same time, nag-i-enjoy ka. Yun naman yung pinaka-importante talaga. I-enjoy nyo yung sahod nyo. Hindi lahat, ha? <laughs> Yun lang naman. Sa akin lang naman yun. Parang yun yung mindset ko. And again, magkaiba tayo ng mindset. Iba-iba yung mga pananaw natin. Iba-iba yung style natin that we handle our money. Kasi magkaiba nga tayo. So hopefully you guys are okay and doing well. Lagi kong sinasabi na mag-ingat kayo sa araw-araw at saka good health lagi. Basta mag-ingat kayo. Kung gusto nyo, kung hindi pa kayo nakasubscribe, sana kung magustuhan nyo naman, sana mag-subscribe naman kayo. And sana mag-subscribe naman kayo para madagdagan naman yung mga followers ko, kumbaga. Hindi lang followers, kumbaga friends. Gawin ko kayong friends kasi ang tsaka naman ng mga followers. Para dadami yung mga kaibigan ko dito sa social media kasi nag-start pa lang ako. So sana ay makasubscribe kayo and then makapanood ng mga videos ko. Kasi I'm sure mag-upload ako ng mga videos, anything, kasi lahat ng mga videos ko dito random, wala siyang specific na mga videos like cooking or anything, like cooking or traveling, whatever. So lahat ng videos na pwede kong i-video, ipopost ko dito. So, yan lang. So, hope you guys okay again. Take care and have a good day. Ingat po. Sip of tea.